Uggayam o isang tradisyonal na dasal gamit ang lokal na lingwahe sa Cordillera. Dito sinimulan ng grupong Gawis ay Baguio ang kanilang pagpapakita ng suporta sa pagtakbo ni Mark Andrew Directo bilang alkalde ng Baguio City. Isang tradisyonal na sayaw din ang kanilang isinagawa bago pumasok sa tanggapan ng Comelec Baguio.
Gusto kong i-promote ang healthy and clean living city dito sa ating lungsod ng Baguio. Whereas, uh, gusto kong hikayatin yung mga uh, mamamayan, mga kababayan natin kailian, na maging uh, maayos ang kanilang pamumuhay.
Nagmistula namang piyesta ang pagtitipon ng Good Governance Alliance sa Sunshine Park, Baguio City sa pangunguna ni incumbent Baguio City Mayor Benjamin Magalong na muling tatakbo para sa kanyang ikatlong termino. Nagdaos sila ng ritual bilang gabay sa pagpila ng kanilang kandidatura. Dalangin ng alkalde, maipatupad pa ang mga programang makakapagpabuti raw sa buhay ng mga taga-Baguio.
If you are telling me to give it up because hindi naman existing, then it is as if you are telling me now, and it is as if I am saying as well that I'm only giving up because I don't really care for the future of our children and our grandchildren. I don't want that. I don't want that to happen. We love our children, we love our grandchildren, we love our country.
Ilang kabataan ang kasama sa kanyang line-up.
Yung mga younger generations ngayon, are they not supposed to be a stakeholder now? Diba? Dapat kasali na sila sa decision-making process.
In the person of Spencer Basbas.
Ikaapat na pagpipilian para manilbihang alkalde ng lungsod si incumbent City Councilor Attorney Benny Bomogao na nagpila ngayong araw ng kanyang kandidatura. Suportado siya ng kanyang anak na si Islay Bomogao, ang hinirang na World Female Number one Muay Thai Fighter.
We would like to make a difference in the life of our uh, constituents dito sa uh, Baguio, sa ating mga mamamayan, na mga policies that uh, affects their lives na dapat uh, sila ang nauuna, sila ang uh, kapakanan nila ang ating inuuna.
Kasama niya sa naturang party list na tinatawag ding Timpuyog ti Baguio ang tatakbo naman para sa pagkakonsehal na si Ted Tan. Congestion ang pangunahin niyang naistutukan.
Ito po ay mahigpit kong tinututulan nung simula pa itong nabalitaan natin. At patuloy ko po itong tututulan, hindi dahil uh, I have personal uh, opinion, but ito po yung dapat talagang gawin ng isang opisyal ng Baguio na ipatupad kung ano yung nararapat.
Samantala, bukod sa mga matunog ng pangalan sa Baguio, naghain din ng kanilang kandidatura ang ilang bagong pangalan. Kabilang dito si Mister Earth Tourism Ambassador twenty twenty-three Kurt Santiago.
Mahirap ubusin ang lifetime ko na mag-ungkat ng mag-ungkat ng mga tao na uh, ng mga tao na gumawa ng masama in, in the government. Tapos, uh, maubos lang yung oras ko na nag-investigate. Why don't I start with like a clean government from here moving forward?
Naniniwala ang ilang mga kandidato na maswerte raw ang numero otso sa kalendaryo, kung kaya't sa huling araw ng pagpila ng kandidatura, e kakibat rin ang dasal na muling magtiwala ang mga tao sa serbisyong ibinigay nila sa bayan. Inaasahan pa ring mas marami pang hahabol sa huling araw ng pagpapasa ng Certificate of Candidacy na magtatapos alas singko ng hapon ngayong araw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.